Handling, leading to substantial wastage. For example, ito mula po sa House hearings, 2 pesos 47 centavos were reportedly wasted for every kilogram of rice imported by NFA. In 2011, about a third of imported rice went to waste due to these inefficiencies. So, given yung ganitong mga track record, dapat ba natin pagkatiwalaan ang NFA na alagaan yung rice stocks natin?
Yes, Mr. President, Your Honor, I really do agree with you na doon sa tanong niyo kung dapat ba pagkatiwalaan. Even I myself, nagdududa nung una. Pero after na napag-isip-isipan ko, why not give it another chance? Pero dapat meron talagang monitoring at of course may mga safeguards to ensure na tama yung ginagawa ng trabaho at hindi sila mapapasukan ng sindikato at yung natatrabaho doon ay mga taong meron talagang pagmamahal at pagmamalasakit sa ating mga farmers. So dapat yung ilalagay natin dyan sa NFA, yung siguro dating farmer o may experience sa farming at may pagmamahal talaga at may puso para sa mga farmers. Hindi yung kung saan-saan lang pinulot sa kalye, nagtitinda dyan sa bangketa ng sigarilyo at ay, kaibigan tayo, gawin na kitang NFA <laughs> administrator. I'm just kidding, Mr. President. Ganon kasi nangyari ko minsan, it's not what you know, it's whom you know. Kaya sana maiwasan natin ganong klaseng practice, especially dito sa NFA. Dapat mapangalagaan natin yung kapakanan natin mga farmers, and by doing so, dapat experience talaga. May experience, may integrity yung ilalagay natin dyan sa NFA. And of course, kasama na rin yan, palagi natin minomonitor at palagi natin may safeguards. And of course, sa lahat ng mga desisyon, especially pag sa importation ng mga bigas, eh, may consultation din sa mga farmers kasi sila tatamaan dito in the end. Eh. Mr. President.
Salamat, Mr. President, at Ginoo.